Maganda pa to. Pag bumili ka nito, one hundred plus lang. O, nagagalaw mo. Pag mag-ano, pwede kang maglinis. Pwede mong walisan, pwede mong linisin. Ayan, kasi dapat daw ang tangke, hanggat maaari, nakaangat sa semento. Kaya ayan, kung wala kayong budget na pambili ng ganito, ito maganda to, may gulong eh. Pwede mong linis-linisin, aalisin. Halimbawa, pwedeng kahoy, magpagawa kayo ng kahoy, basta nakaangat ang tangke ninyo sa semento. Huwag bato, huwag si mga bato or si uh, tiles or ano. Huwag kahoy, pwede kahoy para libre hanggat maaari, para hindi nakadikit sa semento ang iyong gasul. Subukan ninyo. Walang mawawala. Kasi ako, nasubukan ko na. Matagal na akong gumagamit nito. Halos magwa one year na. Okay naman. Diba? Hindi na ako kakaba-kaba na mabilis maubos ang aking gasul. Yan, subukan nyo na. Try nyo din.